Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Teacher Amaril Sweet M. Tabayak mula sa Tamdang Elementary School. Ako ay representante ng Cluster 2 ng Division of Escalante City. Ngayong araw na ito, may ihahandog ako sa inyo ng isang napakagandang kwento. Pero bago yan, may tanong ako sa inyo. Ano kaya ang mangyayari sa taong sobra ang yabang? Yan ang tutuklasin natin ngayon sa kwento ng ating babasahin na pinamagatang Ang Mayabang na Palaka na isinulat ni Lourdes T. Romero. Halina at tuklasin natin ang mga magagandang aral na ating mapupulot sa kwentong ito. Minsan, sa isang malayong bukid, may isang mag-anak na palaka ang naninirahan. Mabuting ama si Tatay Palaka. Ngunit may kayabangan ito. Lagi niyang pinagmamalaki ang kanyang sarili, lalo na sa kanyang mga anak.
Ako ang pinakamalaki. Tingnan niyo ang katawan ko.
Pagmamayabang niya, humangang nagpapalakpakan ang kanyang mga anak. Minsan, namasyal sa palayan ang bunsong palaka. Nakakita siya ng kalabaw. Unang beses iyon na nakakita siya ng ganoong hayop. Kaya naman, manghang-mangha siya sa laki ng kalabaw. Nang umuwi siya, masaya niyang ikwinento kay Tatay Palaka ang nakita niya.
Apat po na paa at napakalaki.
Tuwang-tuwa niyang ikwinento kay Tatay Palaka. Napansin ni Tatay Palaka ang paghanga sa mukha ng kanyang anak, kaya nagmayabang ito.
Mas malaki pa ba dito?
Opo, malaking malaki.
At namimilog pa ang mga mata nito habang ito ay nagkukwento. Pinalaki ni Tatay Palaka ang kanyang tiyan.
Ganito ba kalaki?
Mas malaki pa dyan!
Pinuno niya ng hangin ang kanyang tiyan.
Ganito ba kalaki?
Muling umiling ang anak niya.
Mas malaki pa dyan!
Ngitngit na ngitngit na pinuno ng hangin ni Tatay Palaka ang kanyang tiyan.
Hanggang sa pumutok iyon at namatay siya. Mga bata, ang aral na dapat nating matutunan sa kwentong ito ay huwag maging mayabang. Ito ay magdadala sa iyo sa kapahamakan.